Isa namang gawain ang patuloy na pagbabasa ng negatibong balita o mga nakakadismayang pangyayari sa social media ang pag-uusapan natin ngayong araw. Pero bago yan ay panoorin muna natin ito.
Naranasan mo na bang makaramdam ng stress habang ikaw ay nagbabasa ng mga post online? Ngunit sa kabila ng stress na ito, hindi mo pa rin mapigilan ng mag-scroll ng mga negative social media content. Baka doom scrolling na yan. Ang doom scrolling ay ang hindi mapigilang pagbabasa ng masasamang balita o negatibong pangyayari sa mga social media platforms. Epekto ito ng nagdaang COVID nineteen pandemic, kung saan maraming tao ang naghahanap ng katiyakan at pag-asa sa mga online news outlets kahit pa ang nababasa nilang mga balita ay negatibo at labis na nakasasama sa mental health. Sanhi rin ng doom scrolling ang FOMO o fear of missing out sa mga trending news or events online. Kadalasan, nagdudulot ito ng addiction, anxiety, procrastination, stress o maging depression sa nagbabasa dahil na rin sa hindi kaaya-ayang content na mga ito. Sa huling survey ng isang international telecommunications company noong nakaraang taon, tinatayang twenty-three percent ng mga Pilipino ang nagsabing gumagamit sila ng social media ng mahigit sa pitong oras. Sa haba ng social media screen time na ito, malaki ang posibilidad na mauwi ito sa walang tigil na pagbabasa ng negatibong content. Kung kaya't ating alamin kung ano nga ba mga pwedeng gawin upang maiwasan ang doom scrolling dito lang sa Say ni Doc.
At para ipaliwanag sa atin kung ano nga ba ang doom scrolling, ay makakapanayam po natin ang clinical psychologist na si Doctor John Patrick Tapira Magpantay. Good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Doc John.
Good morning, everyone.
Good morning.
Good morning po.
Ayan.
At mga ka-R S P, para po sa... Ayun na. So, Doc, uh, first of all, kum-, uh, ano ba yung tinatawag na doom scrolling?
Okay, doom scrolling, it's a pattern of behavior, ano, wherein yung isang individual, repetitive niyang nagbabasa siya ng mga negative news online from different social media platforms and even yung iba't ibang mga news outlet, no?
Okay.
Um, it is problematic kasi most of the time, puro negative nga yung binabasa. And there is a sense of compulsion to read and read and watch videos about it.
Okay. Hala, parang, parang you find it therapeutic na gano'n yung mga nare-receive mong klaseng mga information.
Hmm. Yes, that's true.
Negative. Oo.
It is therapeutic, temporarily te- therapeutic siya.
Okay. So meron palang cause, ah, may effect na pwede mangyari. Pero we'll go on that later on.
Yeah, yeah.
Ah, ano ba yung mga reason kung bakit nag, nagdo-doom scroll ang isang tao? Are there any, tell us more about the psychological factors.
Yeah. Um, science tell us that our brain, no, uh, we are programmed to think and to be anxious at the same time to be aware.
Mm-hmm.
So, Evolutionary, we are programmed to worry, okay?
Okay.
Nowadays, wala naman na tayo na, hindi na tayo caveman to worry about predators and yung dangers ng environment, no?
Okay.
So we have to look for something to worry about.
Mm-hmm.
And one of them is to utilize our internet and technology. Kaya tayo nagiging aware sa mga balita. It's within our fingertips now. Uh, so our brain uh, seeks for that information for us to feel safe and secured.
Mm-hmm. Oh, may mga ganon, oo.
Oo.
Hmm.
Pero hindi naman siya sakit, di ba?
It's not a sakit, it's not a diagnosis, but it can be one of the factors kung bakit magkakaroon ng mental health condition ang isang tao.
So so ano pala yan, Doc?
Ayun.
Parang kumbaga parang hobby ba siya? Ano ah, paano bang paano ba siya maka-categorize?
Hmm. It's not a hobby, ano. Uh, it is actually a behavior nga, no? It's a pattern, repetitive siya, na ang nangyayari, pathological na.
Okey.
Kasi most of the time, andun na lahat na-spend yung oras ng tao.
Mm-hmm.
Ah, kadalasan, may mga negative emotions din na natitrigger doon. And pag nakabasa ng something na nakakapagpaalala sa'yo, kunwari may outbreak na sakit o kaya
Mm-hmm.
Hmm.
may war, kailangan malaman mo yon and actively seeking ka ng more information about it. Kasi may temporary feeling of sense ka na, ay okay, I am aware, I can be safe. Pero magiging paulit-ulit siya.
Okay. So, kailan ko dapat bantayan? If I am a family member, a friend, kailan ko dapat bantayan ang isang tao na medyo nag-lead towards a mental health problem na yung pagdo-doom scroll niya?
Mhm.
And also, I wanna know dun sa part na yung, ah, yung iba nating kababayan kasi when it comes to social media, um, naaapektuhan agad tayo eh, parang our mood. Pero ito ba, yung mga nag-doom scroll na ito, hindi ba naapektuhan yung mood nila? Like, they're also very pessimistic?
Right, right. To answer the first question, yung mga signs to look at, unang-una meron tayong active seeking of information and mostly negative yan, no?
Mm-hmm.
Ah, pangalawa, marami ng oras yung nasasayang sa pag-i-scroll, no?
Okay. Mm-hmm.
So different social media platforms yan. Pangatlo, nagsasuffer na rin yung tulog. Ah, hindi na nakakatulog, nagtitrigger din siya ng overthinking, no?
Ayun. Mm-hmm.
And it can lead to isolation. It can also lead to mood problems or mood changes, even our appetite.
Ayun.
So ito yung mga kailangan bantayan sa isang tao. Well, isang factor lang naman ang doom scrolling as one of the risk factors for developing mental health conditions.
Okay.
Ah, mara- marami pa, malawak pa yung, it's very complex to look at it, no? And para mabantayan natin, kailangan talaga aware tayo sa ating mga nababasa and we are filtering things the way we see it.
Pero ako, profi kasi ako fan ako ng horror tsaka yung mga documentary na <laughs> medyo ano.
Okay. Pasok ba yon?
Ay, pasok ba yun, Doc, yung pagkaganon?
I don't think so na pasok siya kasi that's for entertainment purposes. So it can be therapeutic na you enjoy watching such uh, genre, no?
Mm. Mm-hmm.
Uh, but when it comes to doom scrolling, these are actual news, actual, uh, well, it can be may misinformation na rin, disinformation, and conspiracies, no?
Mm-hmm.
Halo-halo na siya. Pero it's beyond the entertainment.
Okay.
Pe- Pero Doc, paano naman for example, kaming <laughs> mga journalist, di ba? Paano yung mga T V, re- mga reporters, di ba?
Mhm.
Siyempre, everyday ganyan yung, oo, na-expose kami sa ganyan.
Expose. Right.
Hindi ba kami prone din sa mga katulad ng ganyan?
There is a risk, but if it's for functionality purposes or work-related, kailangan natin matuto na ihiwalay yung ating work sa ating personal uh, scrolling.
Oo, kaya ang mga journalists, mga media practitioners, talagang minsan pusong bato na yun eh. 'Di ba?
Totoo.
Pero anyway, syempre may empathy pa rin po yan, no?
Right, right.
On the other hand, since nabanggit natin dapat ihiwalay yun sa uh, work versus sa personal life, so paano ba pwede maiwasan itong pagdo-doom
Mhm. Mhm.
Mm.
scroll? Tell us more.
Okay. So, sa doom scrolling, we can, most of the time, self-agency yan o sa sarili mo, kailangan siya gawin.
Mm-hmm.
Unang-una, we have to choose yung ating mga pinapanood. We can unfollow yung mga negative na pages.
Okay.
Uh, also, we should follow yung mga legitimate sources talaga, no?
Mm.
Uh, pangalawa, we should set time limits, no? Uh, kailangan natin ng disiplina. Kung matutulog ka na, one hour to two hours, huwag ka na mag-phone.
Okay.
Uh, you can turn it off, uh, tsaka matulog ka na talaga, no?
Mm-hmm.
Uh, another, another thing that we can do is through mindfulness.
Okay.
Uh, magkaroon tayo ng presence of mind sa here and now. Okay? So, kadalasan sa mga nakikita sa online, pwedeng nangyari na siya or may mga futuristic or anticipatory uh, content, no? So, bringing ourselves in the present can minimize or reduce the anxiety.
Okay.
At the same time, kailangan natin ng positive distraction. Kasi nga ang doom scrolling, ang daming time na nawawala. So instead of doom scrolling, you can do something more productive pa.
Okay.
No?
Mm.
Exercise, journaling, mm. reading a book instead of spending your time in the screen, you know.
Mm, oo.
Ganon siya.
Okay.
Siguro ano Doc, ah, siguro ano na lang yung message nyo doon sa mga tao na nakakaranas po ngayon ng ganyan, ng doom scrolling?
Mm. Well, there's no quick fix, no? It's a gradual process. Hindi naman siya mangyayari na overnight, okay ka na, no?
Mm.
So, yung mga tips na nasabi ko, and I believe uh, meron tayong mga posting about that, we can follow that. At the same time, uh, allow yourself to adjust, no? And it takes time. For some people who are experiencing mental health conditions na may kasamang doom scrolling behavior, mas uh, mabuti na makipag-usap sa isang health professional kagaya ng psychiatrist, psychologist, and even our counselors, no?
para mabigyan sila ng assistance in managing their own doom scrolling. So, you know, there's more life beyond the screen time.
Mhm. I hope we could break the stigma, no, na hindi porket ganito yung nararanasan ng isang ating family member or friend, ay agad nating ibablock or invalidate
Mm.
Yeah.
ito. Bagkus ay dapat ay tinutulungan natin sila at ma-address to in any cases it could wor- it could worsen. Pero sana wag naman.
Tama yan. Tsaka feel yung ano, 'di ba, parang may stigma na parang 'pag magpapakonsulta ka, <laughs> 'di ba? 'Di ba?
Mm.
May mga gano'n, 'di ba?
Yeah, crazy na agad. O kaya ay may sira ka sa utak mo.
Oo.
Oo.
Ganyan siya, no?
Ay, di ba rin nasabihan nila ako ng ganun kaysa hindi makapagpa-check up at lumala ako.
That's true.
Tama.
Well, and mental health is part of our overall health, so we should, you know, prioritize that.
Yes. Mm.
Alright, ah, maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng malawak na kaalaman patungkol sa doom scrolling, Doctor John Patrick Tapire Magpantay, isang clinical psychologist. Maraming salamat po sa inyong oras, Doc.
Thank you so much. Thank you.
Thank you so much with Claudine Barretto Tone. Ayan, punta naman natin ngayon <laughs> sina Diane and Meiji. Thank you so much.